Paano mag-private ng TikTok account? So, ganito po Lods ang gawin mo. Open mo ang iyong TikTok apps. Pagdating dito sa TikTok, dapat po nakalagin yung ating mga TikTok account na gusto po nating i-private. Tapos, i-click po natin itong profile icon na yan. Pumunta tayo dyan. So, dito sa profile natin, i-click naman natin itong arrow na yan na pababa. And then, pagdating dito, i-click naman natin itong gear icon. Tapos, mapupunta tayo dito sa setting and privacy ng ating TikTok. So, dito, i-click natin ito. Pumunta tayo dito sa privacy. And then, dito po sa privacy, lalabas po itong private account. So, dito po sa private account, with a private account, only user you approve can follow you and watch your video. Ibig sabihin po, yung mga ina-approve lang po natin na followers natin ang makakapanood ng ating mga content or yung mga pinopost natin sa ating mga account. And then, yung mga existing followers nyo po ay hindi po yan maapektuhan. Okay? Ibig sabihin po, hindi po yan mawawala. So, pag gusto nyo na pong i-private, i-click nyo lang po yan. And then, pag yan po ay nakaganyan na, naka-highlights na blue, ibig sabihin po niyan mga lodies ay naka-turn on na po yan. Okay? So, kung ayaw nyo naman pong i-private na, ibalik nyo na sa dati, balikan nyo lang po ito. And then, i-click nyo lang po yan. And then, i-click nyo po itong switch na yan. And then, hindi na po magiging private ulit yung inyong mga account. So,